At sa ating balitang nakaka-good vibes, kung kasali ang dodgeball sa palarong pambansa o sa mga international sports tulad ng Olympics, for sure, may nanalo na. Kakaibang husay kasi ang ipinakita ng mga kabataang ito na tila umabot ang husay sa pagiging hustler. Kung kayo ay may kwentong kakaiba, mga kwento ng pag-ibig o storya ng inspirasyon at pag-asa, maaari niyo itong ibahagi. Sumali sa ating Facebook group na Balitang A to Z. Panoorin ang replay ng ating programa at sundan ang ating social media pages, hanapin ng Balitang A to Z. Ang ating pabaong quote of the night ay mula kay education activist sa twenty fourteen Nobel Peace Prize laureate Malala Yousafzai. Ayon sa kanya, kayang baguhin ng isang bata, isang guro, isang panulat at isang libro ang buong mundo.